Hindi lang basta babanat, diretsahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye.
Attorney Edward, good morning po. Live po tayo ngayon. Pagbati po ninyo sa lahat po ng mga nakikinig nanonood po sa ating ah, Facebook Live. Ah.
Uh, magandang umaga din po sa inyo, sir, at magandang umaga din po sa ating pong mga tagapakinig.
Opo, sir, ah, ah, Attorney, ah, siguro ah, gusto po naming ah, malaman po in a political analyst perspective, ah, ito pong latest development po ngayon ah, sa usapin po ng sigalot, tensyon dyan po sa Middle East. Ah, ah, na tuluyan nga, nag, ah, ah, nung una, <laughs> parang na ah, binaliwala nila yung ah, panawagan ni ah, President Donald Trump ah, dahil nga medyo na bad trip na rin tong si ah, Donald Trump ah, doon po sa pag-violate sa ceasefire na unang inanunsyo niya. At pagkatapos, eto po, may anunsyo mula sa presidente ng Iran na talagang uh, tinatanggap na nila itong uh, ceasefire na ito, ending the seven, uh, twelve day uh, war na tinawag nila. So ano po ba ang uh, pwedeng uh, maging epekto nito? Pero bago muna yun, Attorney uh, Edward, kung ititrace back ba natin, kasi kung maalala ko, 'di ba, noon kaalya, uh, hindi naman kaalyado, pero parang uh, uh, suportado ng uh, Iran noon ah, uh, ang uh, bansang Israel nung ito ay uh, nag-a-apply na maging uh, estado o independent state. Uh, tama ba, Attorney uh, Chico?
Uh, well, tama, no? And in fact, magkaalyado talaga sila.
Mhm.
Considered sila na magkakampi, no, until nineteen seventy-nine.
Mhm.
Noong uh, naluktok si Khomeini um, sa Iran. So medyo naging sour yung relationship nila. And it has always been ambivalent.
Mm.
Eh, ganyan kasi talaga sa Middle East, ano. Alam mo kasi, syempre, nung pagbalik ng Israel, eh, nagdulot yan ng tension dun sa region kasi medyo st- stable sila, no? And all of a sudden, pinilit, syempre, na ibalik sila doon sa lupain.
Mhm.
Syempre, merong na-displaced at yung system of alliances at masyadong malakas na sa region. So, syempre, nagkakampi-kampihan, ano? At uh, ganun ang nangyari. Uh, for example, ang Egypt, hindi ba, eh, kaaway dati ng, ng Israel yan. Pero ngayon, eh, parang kaalyado nila.
Mhm.
Very ambivalent kasi talaga ang uh, uh, relasyon dyan sa Middle East. Uh, kaya that is expected. Ano? Yung sigalot dyan, hindi naman ngayon lang eh.
Mhm.
Uh, kumbaga parang ano yan eh, parang parang dalawang mga bata, o parang mga bata lalaki nag-aaway, ano, at some point. Eh, pagka nag-away sila, parang, oh, ayan na naman kayo.
Mhm.
No? And uh, that has always been the case.
<laughs> Oo. Pero an- anyway, Attorney uh, Edward, uh, ano po ba ang uh, ano nito? Pa- parang uh, magiging impact nito not just only the in the Philippines but uh, also uh, dito sa uh, tinatawag natin na world order, no? Eh, na pinangungunahan siyempre ng mga malalakas na bansa tulad ng Estados Unidos uh, na ma- mataas din ang presensya diyan sa Middle East kasi marami silang mga base militar din diyan.
Well, unang-una sa lahat, ano, makikita natin talaga na kapag uh, pinag-usapan natin yung mga pakikipag, uh, pakikipag, ano tawag dito, pakikipagrelasyon na panlabas, ano, ng mga bansa, eh, makikita natin talaga na ang United Nations, ano, eh, mahina, ano, kasi wala naman siya talagang law enforcement mechanism.
Mhm. Mhm.
Hindi niya kayang magpatupad. Sa bandang huli, ang nagpapatakbo pa rin yung mga superpowers na tinatawag. And in fact, kung titingnan mo nga ang U N, eh, ang talagang malakas na nasangay lang naman dyan talaga yung Security Council. Ano?
Yes.
Kasi binubuo ito ng mga bansa na may kapangyarihan at kapabilidad. At ang Amerika has always been playing that crucial role. Ano? Ito ang nangyari halimbawa sa sigalot sa pagitan ng Israel at uh, Iran, eh, nakita mo, pinanghimasukan nila yan. Pero kung titignan mo, no, uh, of course, they all want to save face. But at the end of the day, uh, nakakatuwa yung, yung pag-atake na ito. Eh, no? Halimbawa, o mag-aatake ang Israel.
Mhm.
Unang-una, o nanawagan sila sa mga mamamayan ng Tehran, ano, o lumikas na kayo kasi atakihin namin yan.
Mhm. May announcement.
Ganon din yung nangyari, ganon din yung nangyari sa Amerika, no?
Mhm.
Kahit yung Iran, kunyari, kailangan nilang mag-retaliate, halimbawa sa Doha, no? So, meron din silang pasintabi, oy, kami po yung magbobomba, no? Uh, I think very crucial yung ginawa ni Donald Trump. Um, pero of course, kailangan nilang mag-save face initially, di ba? Sabi ng Iran, eh, hindi namin mapapatawad yan, eh, di ba?
Mhm.
Uh, but at the end of the day, um, yung sigalot kasi sa Middle East, kabisado na nila, sanay na rin sila, and it's something na they have to live with. So kaya yung mga ganyan ay uh, hindi na masyadong uh, nakakapagtaka, no? Hindi kagaya halimbawa sa usapin ng uh, sigalot sa pagitan ng Russia at Ukraine, ano?
Mhm.
Ay, hanggang ngayon hindi pa rin natatapos.
Mhm.
Ang, ang problema kasi sa mga ganyang sigalot, uh, meron niyang epekto globally, unang-una sa usapin ng ekonomiya.
Tama.
Tandaan natin, uh, nung may Cold War pa kasi, nahati ang mundo noon, hindi ba? Sa pagitan ng Amerika at U S S R, ano, at may mga system of alliances tayong tinatawag that would play a role.
Mhm.
Kumbaga, nagkakampi-kampihan sila. May tension noon, may arms race, di ba? Kaya lang, noong nagkaroon ng Glasnost and Perestroika, no, na sa panahon ni Gorbachev at na-disintegrate ang U S S R, eh, ang uh, movement ng mga bansa ay uh, wakasan yung uh, pag, uh, pagsasagawa at pag-iimpok ng mga nuclear weapons. And that has actually become an issue. No? Kapag ka meron ka, lagi silang nangangamba yung ibang mga bansa.
Mhm.
Kaya nga, nung inatake na ng Israel ang Iran, ano, At uh, sumunod na nga itong Amerika. Nakita mo, maging ang NATO, no, uh, support, suportado nila ito. At ang uh, kung tutuusin na tumuligsa lang naman talaga ang Turkey, Russia at uh, China uh, laban sa Israel at Amerika.
Mhm.
But that is expected. Yun nga yung tinatawag nating system of alliances. Ano, may, may kampi-kampihan ang mga bansa. And the fortunate thing lang is that it's not as intense as it, as it used to be. Kasi nung araw, pagka may kumanti sa'yo, andyan na talaga yung kaalyado mo, magigiyera na yan, hindi ba?
Mhm.
So naalala mo yung uh, panahon noong uh, World War Two, di ba?
Mhm.
Sinalakay ng Germany ang uh, Denmark, if I'm not mistaken. Tapos because of the system of alliances, sangkot na ang U K, it's one thing led to another. So hindi na sila ganun ngayon ka-war freak yung mga bansa kasi nga nakita nila yung cost of war ng World War One at World War Two eh.
Mhm.
Kaya nga napansin mo, matapos ang pangalawang digmaang pandaigdig, natayo na ang United Nations. Pangalawa, nagkaroon na sila ng judicious effort na mas piliin yung kapayapaan. Kaya kung titignan natin ngayon, maliban sa mga ika nga yung mga parokyal na giyera, no, nasa pagitan lamang ng mga bansa, kadalasan hindi ito uh, na nag-umuwi.
Pinapakialaman. Mm.
Hindi, tsaka hindi nagiging catastrophic. Ang labanan ngayon talaga sa usapin ng ekonomiya, dyan sila naglalabanan, di ba?
Mhm. Mga sanction, oo. Mm.
O yan na nga, pagka may sigalot, eh, mag-impose ka ng sanction. Kaya kung magkaminsan, ang Amerika ay uh, parang nagiging taga-baston uh, ng mundo kasi makapangyarihan siya. Eh. Sila ang uh, responsable sa pangkalahatang uh, ekonomiya ng mga bansa.
Mm.
Ano?
Opo, at at Attorney Edward mm.
At uh, yan ang nangyayari.
Attorney Edward, ah, it masasabi ba natin na tama ba yung bang thinking ng iba na ah, ito ay maaaring ah, maging trigger ah, into ah, fear natin na World War Three or ah, medyo malayo pa ito na ano na mangyari?
Uh, kagaya nga ng sinasabi ko, iba na yung perspective, iba na yung mindset, ano.
Mhm.
Mas pinipili yung kapayapaan. Eh ngayon, ang tanong, eh bakit nagkakaroon ng giyera sa mga ganyang mga bansa?
Mhm.
Unang-una sa Middle East, masanay na tayo, di ba? Parang ang mga bata yan na nag-aaway, maya't maya, ba't maaway pati. Minsan napapagod na tayo pag may ginawa sila, hindi tayo masyadong nangangamba, no?
Mhm.
At uh, kagaya ng nasabi ko, dahil nga iba na yung mindset, nakita natin pwede pala magyera yung mga dalawang bansa, halimbawa, at uh, hindi ito nauuwi doon sa, hindi natitrigger yung sinasabi ko ng system of alliances na automatic, nakampi-kampihan na yan, so magyegera na.
Mhm. Unlike before, oo. Mhm.
O, mabigat kasi yung cost of war, naintindihan naman natin yan. Ang, ang pinakamalaking problema lang sa ganyang mga sigalot, ano, yung epekto nito sa ekonomiya kasi nasisira yung supply chain eh.
Nakita mo, di ba, noong, uh, nung, nung, nung sumiklab yung digmaan sa pagitan ng, ng uh, Russia at uh, Ukraine.
Yes.
So may mga raw materials na hindi makarating dahil siyempre nasira nga yung supply chain.
Mhm.
Uh, yung langis eh nagmahal dahil siyempre may gera, isa yan sa mga oil producing countries.
Mhm.
Tapos lahat pa ng oil producing countries nagbawas pa ng bariles. Naalala ko nga bago yung gera na yan, di ba, parang thirty pesos lang per liter yung diesel eh.
Mhm.
Eh ngayon, pumalo ng fifty at eto nga nagkaroon ng gera, pumalo ng fifty-six, ano. Uh, kaya nga ma- kaya maigi na <clears throat> na-resolve na rin yung gera.
Hanggang uh, sixty yung iba. Mm.
Kasi kung kung nagtuloy-tuloy yan kahit hindi yan nauwi sa World War Three, may mga repercussions. Eh, ang, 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 ang Iran, for example, sila ang susi diyan sa Strait of, ano nga pangalan, merong strait dyan eh, dyan dumadaan yung twenty percent of o, o, oil products.
Oo. Mm.
O syempre kung hininto mo yan, edi sira na yan. Pag sira yan, edi kokonti ang pag-release ng langis. Edi pag kumonti, magmamahal. Pag nagmamahal, eh sira ang supply chain. O tataas ang cost of production. O di sa bandang huli, di ang, ta- ang, ang taas ng bilihin dito sa atin.
Mhm.
O, so yun lang yung mga pinang pangamba na nakikita natin sa global economy. Pero yung World, World War Three, kagaya ng nabanggit ko, eh, medyo natuto na tayo dyan.
Mhm.
Kaya maingat din yung mga bansa eh. Alam mo nga, di ba, noong sinalakay ng Israel ang, uh, ang Iran, uh, kinundinayan agad ng Turkey, China at, uh, at uh, Russia, no?
Mhm.
Maraming mga pundits nagta- iniisip nila, ano kaya ang magiging movement ng tatlong bansa na ito? Sasali ba sila? O, pero maingat din sila sa bandang huli. O tingnan mo ang China, di ba? Laging may threat, nasasalakayin na nila ang Taiwan, sulusubin nila.
Mhm.
And in fact, may mga may mga bali-balita na within the next three, four years, gagawin nila yan. Uh, but that, that is something they have to think over.
Mhm.
Ano? O dito na lang sa West Philippine Sea, napansin mo, may mga girian, di ba? Pero hindi masyadong nauuwi sa outright conflict kasi nga iba na yung perspective natin uh, patungkol sa gera.
Mhm. Mhm. Opo. Yung ano, yung strait, yung Strait of uh, Hormuz pala yun na uh, attorney, no?
Oo, Hormuz, oo.
Oo. Uh, yun dun sa ano na in order na i uh, i- uh, i-close ng uh, Iran. Anyway, at uh, oo.
Oh, pero takot din ang Iran <laughs> kasi na, alam mo kasi pag nagkaroon ng imposed lang na economic sanctions, mabigat yung laban sa kanila.
Tama. At Attorney Edward, ah, siguro ano ba ang pwedeng maging learnings dito ng ating bansa ah, pa- sa usapin po ng alyansa at sa usapin ng ah, suporta ng ah, mga kaalyadong bansa? Lalo na, nabanggit nyo na kanina, etong ah, tension din sa West Philippine Sea, ah, though hindi pa ito napupunta sa armed conflict po talaga, ah, wala pang armasan, wala pang bomba na nangyayari dito, pero ah, ah, yung aggression din dito, no, ah, na tinitignan natin na uh, attorney. So, ah, ano ba yung pwedeng maging learning po dito ng ating pamahalaan when it comes into alliances ah, and support coming from the U S and, ah, in particular?
Well, unang-una sa Pilipinas, dahil maliit na bansa tayo, wala naman tayong choice kundi makipag-alyansa, no?
Mhm.
Ah, kasi pagka malalaki yung mga bansa, hindi mo talaga mababangga yan. Hindi lang naman sa usapin ng gera, kundi sa usapin din ng pakikipagkalakaran sa kanila, no? So pag maliit na bansa ka, wala kang magawa, nabubuli ka talaga. Kaya importante yung pakikipag-alyansa, no?
Correct.
Lalo na sa Pilipinas, yung formation na tinatawag na regional bloc na ng mga maliliit na bansa. Kagaya natin, meron tayong ASEAN for example. So at uh, meron tayong Mutual Defense Treaty sa Amerika kasi wala tayong magagawa eh in the event of a conflict. Masyado tayong uh, ika nga eh maaapi, no? At kahit wala man lang conflict, meron man lamang uh, hidwaan or sigalot kagaya sa West Philippine Sea, eh walang walang choice ang Pilipinas kundi uh, paigtingin yan.
Mhm.
Uh, pangalawa, siguro dapat na matutunan dito ng Pilipinas, eh dapat talaga mas maging self-sufficient tayo because greatly reliant tayo sa import eh.
Yes.
Uh, sa importation. Uh, itong rice tariffication law na supposedly eh, ginawa, binabaan ng taripa ng bigas para nga naman pagkailangan natin, madali makapag-import, hindi ba? Eh, ang problema niyan, siyempre, bumabangga yan, lumalaban yan sa domestic produce.
Mhm.
Pangalawa, hindi rin natupad yung uh, pangarap natin na bumaba yung bigas kasi merong kartel eh, merong nagko-control ng movement ng bigas, mag-i-import nga tayo, eh, di ba? Eh, ang problema naman, hawak ito ng kartel, eh, paano gagawin natin?
Mhm.
Kasi yan ang naging isang repercussions ng rice tariffication law. At uh, marami pang mga polisiya na iniisip natin na maging reliant tayo uh, diyan sa pag, pag-aangkatan, ay hindi, pag, tama, pag-aangkat, pag-i-import. Eh, uh, anong nangyayari kapag uh, nagka-problema, nasira yan, eh, saan tayo pupulutin? So we should actually be self-sufficient. Uh, yung usapin ng agrikultura, alam mo, ang problema naman sa agrikultura, yung pangangasiwa at polisiya, eh, hindi naman talaga yung kakulangan.
Mhm.
Eh, twenty-five percent, twenty-four to twenty-five percent ng ating G D P galing sa agricultural sector.
Correct.
So, halos one-fourth ng ating uh, ekonomiya pinapatakbo ng agrikultura. O, pero ang daming problema. Yung farm-to-road infrastructure projects lang, ninanakaw nila, hindi pa maayos.
<laughs> Okay.
Nalulugi yung mga yung mga ating mga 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 magsasaka.
Mhm.
Eh alam mo ba yung bigas bago dumating na yan sa market, dumadaan pa yan sa pitong kamay. So isipin mo kung magkano patong ng tubo yan, o, bago yan mapunta dyan sa lamesa mo.
Tama. Mhm.
So kagaya niyang uh, bagay na yan, so that has to be addressed. We really have to be self-sufficient because pag may problema, eh mas magsosurvive tayo siguro.
Mhm.
So pangatlo, uh, dito natin nakikita talaga na as much as possible, lagi tayo maghahanap noong mas mainam na paraan para resolbahin yung sigalot natin sa ibang bansa.
Mhm.
Uh, dito napapasok yung kagaya nung nabanggit ko sa una, ng mga system of alliances, hindi ba? Naalala mo, may merong problema tayo sa West Philippine Sea. Minsan tutulungan tayo ng Israel, ay, ng, ng Australia, ng Japan, ano, ng Amerika.
Mhm.
Minsan nagpapatrolya sila diyan.
Yeah.
So, importante talaga yung ganyan kasi pag may bully, hindi niya magawa yung ginagawa niya kasi kahit maliit yung binubuli niya, may kakampi, walang iniwan sa eskwela, eh binubuli ka ng siga, eh biglang sinumpong mo sa kuya mo, di ba?
Mhm. Mhm.
O edi yung kuya mo, sinasamahan ka na sa eskwela, eskwelahan. O edi parang ganun din ang uh, makikita natin na, na analogy dito.
Mm. Opo. Attorney, panghuli na lang siguro kasi ito, ah, magbubukas ang twentieth Congress po natin ah, sa darating na June thirty, twelve noon. Ah, tapos ah, eto na, mga bagong senador.
Opo.
Alam naman natin ito, yung kanilang gampanin as mga legislators, ah, ah, navig- helping to navigate itong direksyon ng ating bansa sa usapin ng foreign policies. Ah, ah, at ah, syempre, ang ating ah, chief architect ng ah, foreign policy, ang presidente. Ano sa palagay ninyo ang ah, dapat tutukan nitong mga bagong halal, lalo na sa Senado, ah, sa mga ganitong klase ng usapin na, uh, attorney?
Ah, uh, well, alam mo, pag titingnan natin, uh, long term naman ang pagtingin dyan, ano, sa mga senador, kailangan magbalangkas ng mga karampatang batas na mas makakatulong sa atin, lalo na sa usapin ng ekonomiya.
Mhm.
No? Kaya nitong rice tariffication, no, edi silipin nila ito, ano nga problema dito, di ba? Kasi ganyan din ang nangyayari dyan sa asukal eh. There's a reason why we regulate them, nire-regulate natin sila para nga tiyakin natin na una, naalagaan natin ang ating mga lokal na mga magsasaka, uh, domestic, ano.
Mhm.
Pangalawa, eh, para ika nga maging uh, sandigan natin kapag kailangan natin halimbawa ng supply. Kaso in practice, hindi nga nangyayari yan. So that has to be reviewed. And, and Congress, both houses, should be critical about uh, legislation.
Mhm.
Kasi alam mo, nagagamit sila kadalasan sa politika dyan, nauubos yung oras nila. Hindi ko naman sinasabing hindi dapat tutukan yan, eh, di ba? Yung impeachment halimbawa, eh, syempre, andyan dyan na yan.
Mhm.
Hindi ko naman sinasabing hindi dapat pansinin yan. Kaya lang, eh, kumbaga, mas lamang <laughs> dapat yung pagbalangkas ng batas kaysa dun sa parang uh, pamumulitika, no? Because whether we like it or not, yung impeachment, tsaka yung mga investigation ng mga ginagawa nila, eh, political exercise yan.
Mhm. Correct. Mhm.
Uh, sa panig naman ng Pangulo, it's very crucial that he continues uh, his independent foreign policy. No? Hindi niya kailangan uh, openly mag-gravitate sa isang bansa o sa ibang mga bansa. Kailangan ng lagi siyang bukas, ano, para itong mga bansa na nakikipag-deal sa atin, eh, kumbaga, medyo careful din sila dahil hindi nila alam kung uh, kaalyado ba natin talaga o hindi.
Mhm.
So ultimately, yan ang dapat nilang gawin talaga.
Okay, Attorney Edward Chico, political analyst. Maraming salamat, Attorney. Ah, opo.
Salamat din po. Pasensya na po.
<laughs> Okay.
Ako actually ginising niyo. <laughs> Kaya ganito ang boses ko.
Okay, Attorney.
Ah, salamat po, Sir Mark, at sa ating po mga tagapakinig.
Salamat po, Attorney. God bless po.
God bless you.
Attorney Edward uh, Chico po, political analyst. Uh, at least uh, tayo po <laughs> ay naliwanagan po tayo tungkol po dito sa usapin din po na ito. At uh, talagang hindi po natin pwedeng isantabi ito kasi madadamay at madadamay po tayo. Tanong lamang po dito, handa po ba ang gobyerno? Handa po ba? Diba? Pero sino bang handa sa mga gera? Wala naman po, di ba? Oh, pero ang atin lang dito is uh, ang paghandaan po natin eh yung pong uh, tama at makakatulong po ng mga batas para po sa ating mga mamamayan at pagpapaunlad po ng ating pong bansa na meron pong makakain araw-araw ang ating pong mga kamamamayang uh, Pilipino, idol. Ah. Ah, sige, idol, ah, sa ating pagbabalik mamaya, makikilala na po natin yung winner po natin sa